Looking po ako ng ganitong lumang perang papel na sampung piso na dalawa ang ulo. Ang hanap ko ay yung malutong pa, walang punit, walang tupi. Naghahanap ako nito, yung malapit lang sana dito sa Pulilan, Bulacan. Kung meron ka nito, bibilin ko sa'yo sa halagang fifty pesos. Basta tumpak sa hanap ko na ten peso na luma. At maganda pa ang kondisyon. Looking po ako ng ganitong lumang perang papel na sampung piso na dalawa ang ulo. Ang hanap ko ay yung malutong pa, walang punit, walang tupi. Naghahanap ako nito, yung malapit lang sana dito sa Pulilan, Bulacan. Kung meron ka nito, bibilin ko sa'yo sa halagang fifty pesos. Basta tumpak sa hanap ko na ten peso na luma. At maganda pa ang kondisyon. Looking po ako ng ganitong lumang perang papel na sampung piso na dalawa ang ulo. Ang hanap ko ay yung malutong pa, walang punit, walang tupi. Naghahanap ako nito, yung malapit lang sana dito sa Pulilan, Bulacan. Kung meron ka nito, bibilin ko sa'yo sa halagang fifty pesos. Basta tumpak sa hanap ko na ten peso na luma. At maganda pa ang kondisyon. Looking po ako ng ganitong lumang perang papel na sampung piso na dalawa ang ulo. Ang hanap ko ay yung malutong pa, walang punit, walang tupi. Naghahanap ako nito, yung malapit lang sana dito sa Pulilan, Bulacan. Kung meron ka nito, bibilin ko sa'yo sa halagang fifty pesos. Basta tumpak sa hanap ko na ten peso na luma. At maganda pa ang kondisyon. Looking po ako ng ganitong lumang perang papel na sampung piso na dalawa ang ulo. Ang hanap ko ay yung malutong pa, walang punit, walang tupi. Naghahanap ako nito, yung malapit lang sana dito sa Pulilan, Bulacan. Kung meron ka nito, bibilin ko sa'yo sa halagang fifty pesos. Basta tumpak sa hanap ko na ten peso na luma. At maganda pa ang kondisyon. Looking po ako ng ganitong lumang perang papel na sampung piso na dalawa ang ulo. Ang hanap ko ay yung malutong pa, walang punit, walang tupi. Naghahanap ako nito, yung malapit lang sana dito sa Pulilan, Bulacan. Kung meron ka nito, bibilin ko sa'yo sa halagang fifty pesos. Basta tumpak sa hanap ko na ten peso na luma. At maganda pa ang kondisyon. Looking po ako ng ganitong lumang perang papel na sampung piso na dalawa ang ulo. Ang hanap ko ay yung malutong pa, walang punit, walang tupi. Naghahanap ako nito, yung malapit lang sana dito sa Pulilan, Bulacan. Kung meron ka nito, bibilin ko sa'yo sa halagang fifty pesos. Basta tumpak sa hanap ko na ten peso na luma. At maganda pa ang kondisyon.